Hi you guys. Happy Sunday. Sunday ba ito rin? Ano? Sunday. R D ko today. Bukas pasok na naman ako. And papunta kaming Pedro Calungsod ni Daddy guys. Magsisimba kami. Minus ni Kian kasi natutulog. And ano, and masama daw pakiramdam niya. And kasi din, nahiya din siya sa buhok niya. Kasi kahapon guys, nagpa-cut siya ng hair. Di, dyan lang sa barber naka suki niya, pero wala dun yung suki niya. So ibang tao yung, ibang barbero yung gumupit. And kaso, hindi masyadong maganda yung pagkakagupit. So, <laughs> medyo dismayado yung bata. So, kami lang ni Daddy. And after namin magsimba guys is, didiretso kami sa Guadalupe. Doon kami magdi-dinner. And then, kung ano man yung dadala lang namin ng pagkain si Kian, like rice, kung ano man yung ulam. Or pwede naman siya mag-order ng rice na lang. May lechon pa kasi kanina guys, kaninang umaga kasi. Dinaanan kami ni na Ken Pai. Ang bait talaga nitong dalawang to. So, ano pala, uh, kumain sila ng lechon dito sa Ruthie's. Ruthie's Lechon. And one kilo na no, ilang gipalit? Or dili di half yung binili nila para sa amin. So, iba yung kinain nila, no? Oh, iba pala yung kinain nila. Tapos binilhan nila kami ng half. eight fifty na lang daw yung kilo. Dati one thousand yan eh. So, medyo nagmura yung baboy natin nowadays. So, thank God. And then, nagpunta sila sa bahay. Binigyan nila kami ng lechon. Nag-video kay sila sandali. And then, umuwi na rin sila kasi may pasok si Kuya today. And matutulog pa yon. So, mga around lang sila. Two hours siguro. And then, after kami kumain, nanood lang kami ng Netflix yung ano guys, uh, Shazam. And then kagabi pala guys, napanood ko yung uh, Netflix, si, ano, hindi series, movie ni Ai Ai de las Alas. Ang ganda ng pagkaka-acting talaga ni Ala, Ai Ai de las Alas. Tugmang-tugma sa mukha niya. <laughs> Panoorin niyo yan guys. Ang title is Litrato. It's a story about a lola, a mother, and granddaughter na nagkahiwalay na, ano ba yun? Um, it's a story about the grandma na iniwan sa home for the aged ng apo. Kasi yung apo niya napariwara.
Yung apo niya is a nig, um, nigra, um, black woman. Kasi yung papa niya was a black guy. Yung mama niya dito is Aram, si Aramina na nabuntisan nung kasagsagan ng, nung nagtatrabaho pa siya as waitress yata sa, ano ba yun? Sa Angeles. So siya yung bunga. And nag-asawa uli, nag-asawa si Aramina. Ayaw ng family ni Aramina sa, sa batang yon. So kaya napa, napariwara nga. So since yung uh, grandma niya was siya yung bumubuhay sa apo, since na ano nga, nag, nag, nawala na, nalihis ng landas yung apo, iniwan niya yung grandma niya sa Home for the Aged. So bigla ko talagang naalala yung mother ko nung nakita ko kung how they were treated. Okay naman. Ano, ewan ko lang kung saang Home for the Aged yon, saan sila nag-shoot nun. But okay naman yung pagpamamahala nila doon. Kasi ang, ang story naman guys, hindi naman talaga nag-involve kung paano sila inaano doon. Nag-involve lang talaga, naman talaga yun sa story ng tatlong, yun nga, yung tatlong character. So, ano, siya maganda mo una kay dere maganda siya. Ano siya hubog. So yun, nagandahan talaga ako sa movie na yun. Napaiyak ako ng konti. <laughs> Kasi naalala ko yung mama ko. And sana hindi yan mangyari sa atin, sa ating mga mama na mapunta tayo sa Home for the Aged. Kasi napaka sad ng buhay doon guys. Biro nyo, hindi nyo kilala yung mga kapwa matatanda na andon, uh, namumuhay ng tahimik. Of course, merong mga caregivers doon na ano. Tapos, ang twist pa ng movie guys, merong dumating na caregiver, pero hindi alam, hindi pala siya nakikita ng lahat except for um, Liza Lorena who has a third eye. So, espiritu lang pala yun guys na nagpanggap siyang uh, caregiver para kay Ai Ai de las Alas, not knowing na siya pala yung apo na namatay. Pinatay pala siya while she was being raped. Yeah, she was abused doon kasi ang, ang, ang bata kasing yun guys, uh, pumupunta siya sa um, boat ng mga ano, foreigner. Tapos pinagsamantalahan siya at merong sadista doon na foreigner, pinatay pala siya. So, to make the story short, nagpakita siya sa lola niya, uh, disguising as a caregiver. Siya yung nag-alaga kay Ai Ai. Yun pala yun. And later na nalaman, nung natagpuan yung bangkay ng anak apo niya, si Aramina, natagpuan na din niya yung mama niya, which is si Ai Ai. And sinundo niya. Yan pala yung ending ng story. Sinundo ni Ai Ai si Ay Ay. Isinundo ni Aramina si Ay Ay sa Home for the Aged. So ang gandang, ang ganda ng twist. Ang ganda ng plotting ng movie na yun, guys. Nakakaiyak. It's a real story talaga ng mga nangyayari talaga yan sa mga ibang tao, no? So sana hindi yan mangyari sa amin. Sa uh, me and my husband and my sister. <laughs> Kasi matanda na kami, guys. We're almost nearing our sixties na. So sana we makapag-enjoy kami while andito pa kami sa stage na to. And nag-makeup ako ng light brown and ano guys, nag uh, cat eye ako. Ang ginawa kong cat eye guys, pakita ko sa inyo ha. Hindi nyo klaro kita. Yan oh. Oh. Ganda na pagkakagawa ko. Para akong inchik. Uminchik talaga yung mata ko. And very light lang yan. Brown lang at saka highlights yung nilagay ko. And brown lipstick. So yan lang. So S R P na kami guys. And magpapa-music lang ako. So we've arrived at Alliance of Two Hearts guys. Dito na lang kami. Kasi nung nagpunta kami sa seaside, ano, Pedro Calungsod, may kasal. So hindi kami makakapasok, hindi kami makakaupo. So since may, may ample time pa, so nagbiyahe na lang kami papuntang Banawa. Dito lang to sa Banawa guys. And I'm with Slater Young. Uy, parang siya si Slater. So ako si Chris. Char. Charot. So bababa na kami guys. Doon na kami magtatambay. Hindi ko pala pinakita tong simbahan na to guys. Ayan si Jaggy. Meron siyang parang kumbento dyan. And then dito, hallway, papaakyat. Paakyat kami guys. So at least kung kahit umulan, hindi kami masyadong mababasa dahil madali lang kami makapasok. Ayan. And then aakyat kami sa taas. Papadala ko tong water kay Daddy.
Ablihan siguro na ay. Kuman ba? Di ito
Okay din dito sa Alliance guys kasi aircon din sila. So, pag akyat mo, diretso ka na sa church. Ay. Ay, parang may binyagan. Ah, binyagan pa pala guys. After nito, mass na at four o'clock.
Rosa eh, you are P kasi no, kita ka?
Hmm. <laughs>
Kita ba ka? Ah.
Hmm, tungod na sa kahugaw.
Oh, ako nang trapo.
Bana na nimo og kuan katong buwa-buwa sa Zonrox. Oh, dishwashing.
Oh, sila ang puwa oh.
So it's quarter to four pa guys.
Kita din.
So wala pang masyadong tao. Ang nandito lang is yung mga nagpabinyag. So maya-maya lang mapupuno na to. Mapupuno na to.
Ah, nada. Sila dito nagpark, yeah.
<coughs> May ubo pa rin ako guys, pero konti na lang. Kasi niluluwa ko talaga yung mga phlegm ko. Yun, ganun naman talaga. <laughs> Diba? I'll fix my hair muna guys ha. Done hearing mass guys. C R lang muna kami and then ano, alis na kami. Punta kami ng Guadalupe. Oh, si Jag Jag. Walang hugas. Asa tong C R? Asa ng C R? Daddy lang mag-C R. You ask the office.
Kita kagawas pa.
Uh, can we just put, uh, bring our...
Pamampuwa na ang puwa eh.
Oh, so dito. Open Jag Jag. So binuksan nila yung gate dyan guys para dito sa mga nagpark. Ayan, hirapan silang dumaan dahil sa aming ano. Meron din kasing nakapark dyan oh. Ayan, si Daddy nag-C R pa. Kakatawag lang ng mother-in-law ko. Naghanap na siya na sana daw kami. Gusto ko yung ano ko guys, make-up ko, yung cat eye. Ito na yung gagawin ko para magmukha akong insik. Oh, tingnan nyo. Hindi lumaki yung mata ko. Ah, so ang style pala niyan guys, igaganon mo pala. <laughs> Ang style ko kasi dito lang. So tendency, ang layo. So andyan na si Daddy, sasakay na ako.
Aray.
Guys, traffic kaya pala kasi may pasun...
Tuyo.
Sana? Mayroong oh, pasigarbo sa Sugbo guys.
Sigarbo sa Sugbo.
Parang sinulog.
Sinulog.
Oh, ayan. Kita nyo yan? Yan. Oh. Kaya traffic, kaya no entry dyan. Kaya pala. So, paliko kami guys para Guadalupe.
Left turn kami.
Oh, pa left turn kami. Ayan, go na. Medyo traffic talaga siya kasi hindi pina, ano eh, no entry doon eh.
No entry. Ayan o. Oh. Tapos yung sinulog pala guys this coming January, hindi na sa S R P gaganapin. Dito na uli sa may Abellana.
Plano pa lang, plano pa lang na. Ah.
Sana maano yung plano nila. Matuloy. Maski ako guys, gusto ko yung sa ano, sa Fuente or Abellana. Kasi dung sa S R P ba, parang ano eh. Pero never, definitely hindi na ako, eh, hindi na dyan ko musuroy <laughs> guys. Ay, natagaming daddy, wa, gyud makaon na, ano. Bakit kasi kami umalis nung araw na yun eh. Ngayon, hindi na. Diyan na lang ako sa bahay. Or kung ano kami, hindi kami doon talaga sa city.
Sa probinsya kami.
Oh, sa probinsya siguro kami ni Kuya, ni Kenpai o ni Kian.
Lagala.
But definitely no, not na sa city kasi not advisable for gores like us. <laughs> Kahit na may sasakyan ka pa, number one, problema mo is parking.
Traffic.
Traffic, parking, sus.
Daming tao.
You name it. Yes, maraming maraming tao.
Marami, maraming mainit ang ulo.
Yes, and then may all of a sudden may maglalagay lang sa mukha mo ng mga maruruming ano, mang, ano ba yung mga ano da, paint ba, mga
May bukara, yan ang ang tututa.
lagi. So kaya ayoko na. Nadala, nadala ako doon sa last year namin ni Daddy.
Eh, wala.
So wala na yon. First and last time na yon. Kita ra ba itong duha to da?
Hmm.
Kami lang dalawa nun guys. Arisgado kay ming duha manglaag adto. Wa jud mi napala sa among laag. Iguro mi nangaog barbecue sa Larsian.
Kaya pwede papangitag parkinganan.
Yes, and we have to walk. We have to walk all the way from our parking area, which is from Raintree Mall.
Ramos.
Raintree Mall. Oh, all the way to Fuente. So imagine niyo guys, pa, pa, papunta at pabalik. Ang layo. Tapos okay lang sana. Kung walang maraming tao, eh, marami kang ma masasalubong ba na mga mga <coughs> party goers. Yon, mga party goers pala tawag na.
Dili, di mo dali pag kuan, pagpasok.
Mm, hindi rin madaling umalis. Kaya nga sabi ko kay Daddy, hindi na tayo pupunta. Hindi na ta kami dadalo. Hindi na rin ako bibili ng sinulog t-shirts kasi wala rin namang mangyari dyan. Usik-usik lang ko kwarta adto guys. I bought about eight hundred pesos kaming dalawa. Hindi rin namin, ah, si Daddy nagagamit nun, ako hindi. Kasi masyadong malaki. Masyado siyang malaki. Large kasi yung, ay yung medium niya is large talaga na size. So andito na kami, <coughs> pababa na. Ayan. Pababa kasi itong sa in-laws ko na house.
This used to be bahaan dito guys. Sus, grabe. Buti na lang ngayon na fix na talaga yung imburnal nila. Ayan. And we're here. Buti na lang hindi umulan. Kita nyo yung sa taas ni na Mami Lee guys. Ayan, ang napakataas na kondo. Ayan oh. Pag yan, nag, nag-earthquake, simba ko lang. Sus, simba ko lang yun. We used to live here guys, nung maliliit pa yung mga bata. Ano, si, Ki, si Ken Ken pa, si Kuya pa yung anak namin. And then, we lasted for one year. And then, uh, bumukod kami after one year. Nakabalik siguro kami, mga malaki na sila. Pero a few months lang yun. And then, bubukod na talaga kami for good. So, yun. Pasok na kami, guys. Dami na palang ano ni Mami, oh. Mga ano, oh. Hmm? Mga snake plants, guys. Ang dami ko ng snake plants sa bahay. So, andito pa rin kami, guys. Pero pauwi na kami. Dadaan kami ng loading st- station. Kailangan naming loadan si Daddy Joe ng cellphone niya. two hundred pesos daw only load. Para meron siyang load. And then, uwi na kami kasi si Kia naghintay dun sa amin. And I'll end my vlog pag uwi sa bahay. Guys, dumaan muna kami sa Gaisano Metro Basak. Basak ba to? Kasi wala kaming tinapay. So, bumili ng konting tinapay. Tamang-tama, supermarket, nasa baba na. Ayan, oh. Oh. Ngayon lang kami nakabalik dito, guys, sa Metro Gaisano na Basak. After such a long time. And yung buhok ko, wala na. Ayan, may pan. Ay, pan diya dahil. <coughs> Hanap ako ng pan. Iba yung ano nila rito. Escalator. Ay, naantok na ako, guys. Maghilamos pa ako, magsi-skincare pa pagdating ng bahay. May music dito. So, ito na guys, gardenia na maliit na lang. Meron pa kasi kami doon, pero for toasting na lang yun. Crave ako ng ano eh, uh, pandes, ano ba? Sliced bread. And we're home, people! Like, fifteen minutes ago. And kasalukuyan akong umiinom ng tea. Ito yung tea na binigay sa akin ni E, yung friend ko.
Ah, sarap. And ang ininom ni Daddy ay Milo. Ayoko ng Milo kasi matamis. Ito lang tea. Oh, sarap. Kasi hindi pa ako nagbibihis kasi mag-wash pa ako ng face ko. As I've said, nagustuhan ko talaga yung aking makeup for today. Ito na yung gagamitin kong makeup this coming Friday din, guys. Kasi this coming Friday, we'll be going to the site para mag-strat planning kami. So, sa site lang i-held. So, ito yung magiging ano ko, makeup ko. So, ganito lang ginawa ko. Ayan. Ganyan. Yung pahaba. Yung patulis. Kasi kung ito yung susundan ko, hindi siya magmumukhang, hindi ako magmumukhang inchik. Pero pag ito yung ginamit ko, oh, ayan, oh, mukha akong inchik. Eh, nakapag-load na rin ako kay Daddy Joe. Nagpunta na kami ng tindahan. And ayan na yung ano namin. Gardenia. Ko, um, ano lang, small size lang tong binili namin pala. Ayan, oh.
Atay ni mama eh, bata ignaong dire eh.
Maliit lang.
Buwang ko.
And then, nag-rearrange si Daddy dito guys sa table, oh. Nakaganito na naman yung ano namin, set up. So, bali yung mga condiments namin, yung mga ketchup, oil, Knorr, and then coffee, lahat ng vegetable, oh, vegetables, vitamins, ang dami naming vitamins, courtesy of Ken Pai. Diyan namin nilagay para every time kakain kami or after namin kumain, madali lang naming mahablot ang ang ano, vitamins. Ang, ang batang to, wala pa na tong pasok bukas. Akala ko pa talaga may pasok siya bukas. Binigyan pa naman ng baon. So sabi ni Mami, kung wala siyang baon, kukunin ko daw yung two hundred uli. I-safe keep ko. Kasi Tuesday, may pasok ka na? Do you have classes on Tuesday?
Wa.
Say hi to the guys.
Hello.
So, dinalhan ko si Kia ng fried chicken na luto ni Mami. Wala nang laman, oh. And then rice. Ayan na yung one hundred niya. Ito. <laughs> Yan, itong batang to, naligo talaga sa ulan. Ako na naman maglalaban ng mga pinag, ano niya, pinag, lig, pinagligo niya ng ulan. And ang damit ko pala ngayon, guys, hindi ko na ipakita. It's a whole dress na parang sunflower. Ay, hindi siya sunflower. Iba naman yung sunflower. Basta parang mang apple, mango, black and yellow. And, ayan o. I paired it with the white, white, asan na yun? Yan, white sandals ko and white bag. Hindi ko pala naipakita sa kanila. Kanina. Pasensya po.
Mamaya pa kami aakyat kasi wala naman palang pasok tong batang to. And ang tagal namin doon kina Mamili because I needed to help Daddy Joe with his new Samsung Galaxy na ma-set up yung yung ano niya, yung Facebook, yung Messenger niya, contacts niya. And ngayon nga, nag-load kami ng two hundred. Ayan. Sarap talaga ng tea. Uy. Ang daming medicinal uh, benefits ng tea, guys. One of which is nakakapa, nakakapayat to. And nakaka-cleanse. Oh, ito pala, yung first ano pala niya is nakaka-cleanse ng ng mga pinagkainan mo. Yun. Naki-cleanse na yung katawan mo. Na di-deflo, ano ba yun? Na, teka, saan ko ba kayo ilalagay? Dito. Ayan. Ay, hindi siya mag-ano eh. Ayan. Nadi-detox. Nagdi-detox to, guys. Ito siya, oh.
Kaban, kabantay mo pagka pagka alas singko ni ni trip off.
Twinings ang brand. Ganyan buntag?
Oo.
Wala.
Trip off eh. Kadali ano, wari one second balik dito iya eh patay untol dito.
Untol na sa totoong kurente. Kanina daw madaling umaga, mga five o'clock, nag-trip off na naman si Veco. And then mga one second lang, bumalik kaagad yung kuryente. So alam nyo na guys, ang anong, anong susunod na mangyayari niyan. Malakas na naman yung uh, buwelta ng kuryente niyan. Veco talaga. Veco slash Meralco. Ganun lang sila guys. Inaantok na yata ako. But I'll finish my I'll finish my tea. Wala akong papanoorin ngayon na ano, na series. Kasi natapos ko na yung pinanood namin ni Daddy. And nanood pala ako ng Maharaja guys last week. Ang ganda ng movie na yan guys. Ang, ang, ang twist. Hindi mo talaga masukat akalain ba na, ha? Yun pala yung magiging twist ng movie na yun. But it was, it was a really very nice movie. Maraming uh, aral na mapupulot sa movie na yon. So I guess we're gonna end our vlog kasi oh. Uh, ano ba to? Away-away na naman kami guys. Oh, mag-away na naman kami ni Daddy, ni Kian. Kasi all three of us are busy with our phones. So wala na naman tong imikan.
Sus, grabe. Tat- Tatatlo na nga lang kami. Hindi pa kami nag-iimikan dito dahil nga busy-busy kami sa mga phones. But then again, that's life. That's the social media nowadays, guys. So, I'll see you again. Ugma, ugma guys, di ko mag-vlog. I'm sorry. Magpapahinga ako bukas sa vlogging ko. Baka mag-resume ako Tuesday or Wednesday na. Okay? Kasi wala din naman akong uh, activities tomorrow or the next day. But sa Friday, I'll definitely vlog because I'll be going on site nga, guys. So, I'll see you guys again on my next vlog, people. Kasi najijebs ako. Please like, please subscribe to my channel.
What?
Oh, what do you say?
Please hit the bell so you get all the notification when we post a new video.
They don't understand it. You speak slowly.
Ay, sus eh!
Sige na, don't be ashamed.
Ayaw, sigara!
<laughs> Hindi na talaga siya katulad ng dati, guys, no? Na ang ang tabil-tabil talaga niya, guys. As in, ang talkative talaga ng anak kong to. Pero ever since naging... Huy, namali ka!
Uy!
Hala!
Ulo, sud.
Ah, sakto di ay. And then yung isa, say hi, oy, say good night sa kanila.
Good night. Be safe always.
Alright. Sa lahat ng mga O F Ws natin, guys, shout out sa lahat sa inyo. And shout out din sa lahat ng mga supporters ko, sina Ambre, sina Busha Family, Wendy Gemperona, si M at si Earl Miranda. Maraming maraming salamat po. Ah, si Sam. Sam, uh, ano ba apelyido ni Sam? Sa ito apelyido nilang Sam? Malazarte. <laughs> At si Maring Nikki. Hello, Maring Nikki. Maraming salamat sa binigay mong shades. And sina Ken Pai. And sina ate pala bukas mag-ano siya. Mag-check-in siya sa Marco Polo kasi may activity ang hospital nila, guys. So, bye-bye na uli, guys. Ingat tayo parati dahil love tayo ng Panginoon. Bye-bye. Mwah. Babu sa kanila.
Bye-bye.
<laughs> Babush.